Good morning, class. May announcement lang ako regarding to your final project. Since we don't have enough time to making a short film, you will be writing a reflection paper about historical or any literary work from antiquity. You will be providing your own insight about the topic you choose. AI-generated works will not be permitted. Malalaman at malalaman ko kung sariling gawa nyo ang mga ipapasa nyo sa akin. Is that clear? Is that clear? Mr. Medical!
Yes, sir. Sorry po.
Napapansin ko na para kang lagi lutang sa klase ko. Is everything alright?
Yes po, sir.
Anyway, that's all. You may now start your paper. You can use your library and I will inform the librarian.
Hindi natatapos ang pag-ibig sa paghawak ng kamay, sa pagtitig ng mga mata, at sa pagkakarinig ng boses ng isa't isa.
Hindi rin ito natatapos sa pag-amin ng dalawang puso na buong buhay na naghahanap ng kalinga at pagsuyo sa iba't ibang lugar at tao. Ang pag-ibig ay hindi natutuldukan kapag ang makata ay naubusan na ng salita at Hindi mo mapipigilan ang isang taong nagmamahal na hayaan ang kanyang sarili na malunod sa ideya ng walang hanggang pagsamba sa kanyang iniibig.
tinta. Pwede na siguro to? Sino kaya gumawa nito? Encuéntrame. Encuéntrame. Encuéntrame.
Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas.
Ah, miss, excuse me. Ano pong lungsod to?
San Juan po.
Ah, San Juan? Anong barangay ito, miss?
Corazon.
Bakit ganun, miss? Walang katao-tao. May mga kaganapan ba?
Kaganapan? Sadyang tahimik lang talaga dito kada umaga.
Asan yung bahay dyan, miss?
Bahay?
Oo.
Lupa lang talaga yan.
Paanong wala? Ano nangyari? Giniba?
Giniba? Lupa lang talagang nakalagay riyan.
Pwedeng patingin ng periodiko mo.
Oh, kamusta lagay mo?
Sino nagdala sa akin dito?
Kaibigan ko, nakita ka daw niya sa daanan. Hinimatay ka daw eh, kaya inuwi ka muna sa aming tahanan.
Asan na siya?
Umuwi na. Sige na, magpahinga ka na muna para hindi ka na lalo mahilo.
Teka, ano pangalan mo?
Sophia. Sophia Villamor. Ikaw?
Lucas. Lucas Madrigal.
Taga saan ka, Lucas?
San Juan.
Dadalo ka ba ng fiesta bukas?
Ah, yung Wata-Wata? Hindi ko pa masabi eh.
Tamang-tama. Maghanda ka. Dadalo tayo roon at tiyak na matutuwa ka. At lahat ng kabataan ay naroroon.
Sige, sige.
Sige.
Ganito pala pagdiriwang ng Wata-Wata dati, no?
Anong ibig sabihin mong dati?
Wala. Para mas masaya lang. First time ko lang kasi nakadalo dito eh.
Ha? Bakit?
Ha? Ayos ka lang ba, Sophia? Ano nangyari sa'yo?
Lucas, pasensya ka na, kailangan ko na umuwi.
Ha? Bakit? Sophia? Naguguluhan pa rin ako. Hindi ko alam kung paano at bakit nangyayari ito sa akin. Anong dahilan? Tulungan mo naman ako.
Sophia, ayos ka lang ba?
Ayos lang naman. Pasensya ka na pala kahapon. Sumakit lang talaga yung ulo ko. Pero ngayon medyo okay na.
Wala yun. Ah, may gagawin ka ba ngayon?
Wala naman. Alam mo, samahan mo na lang ako. Tiyak na matutuwa ka.
Pwede naman, sige.
Hindi mo ba alam tong lugar na ito? Alam mo ba yung Pinaglabanan Shrine? Isa siya sa pinaka-importanteng lugar sa kasaysayan natin. Kasi dito nangyari ang isa sa mga pinakaunang laban ng mga Pilipino laban sa mga Kastila. Parang dito nagsimula ang buong himagsikan natin. Si Andres Bonifacio, yung supremo ng Katipunan, ang nagpasimula ng lahat. Napagtanto nila na panahon na para lumaban at kunin ang kalayaan natin mula sa mga Kastila. Kaya plano silang lusubin ang arsenal ng mga sundalong Kastila. Yung arsenal na yon, andun lahat ng baril at bala na kakailanganin nila para magtagumpay. Dumating yung araw ng laban at daang-daang Katipunero ang nagtipon. Pinangunahan ni Bonifacio at ni Emilio Jacinto. Pero pagdating nila sa arsenal, nandun na yung mga Kastila, handang ipagtanggol ang lugar. Grabe yung bakbakan. Sa lugar na kilala natin ngayon bilang Pinaglabanan, maraming Katipunero ang nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Hindi nga sila nagtagumpay nung araw na yon. Hindi nila nasakop yung arsenal. Pero yung tapang at sakripisyo nila, yun ang naging inspirasyon para sa malawak na himagsikan na nagbigay sa atin ng kalayaan mula sa mga Kastila. Ngayon, yung Pinaglabanan Shrine ay parang isang paalala sa atin ng mga sakripisyong ginawa ng mga bayani natin. May monumento doon na nagpaparangal sa kanila.
Talagang ang kahanga-hanga ang mga naganap dito, ano?
Madalas rin kami dito ng dati kong kasintahan bago siya pumanaw. Siya rin ang dahilan kung bakit ako nagsusulat. Siya kasi yung lubos na minahal ko. O siya, uwi na ako, baka hinanap na ako ni inay.
Salamat, Sophia, sa pagbahagi mo ng kwentong to. Hindi ko ito malilimutan sa pagbalik ko sa panahon ko.
Anong panahon?
Ah, wala. Ibig kong sabihin sa paglipas ng panahon.
Alam mo, hindi ko akalain na marami ko palang masasabi sa mga sinulat ni Corinne.
Porket babae ba ako ay wala na akong alam sa panitikan?
Hindi naman sa ganun. Alam mo, sa totoo nga lang, may aminin sana ako sa'yo.
Pasensya na, Lucas, pero kailangan ko na umuwi.
Ha? Sophia! Oh!
Teka, oh, kailangan mo sumama sa akin.
Bakit?
Kailangan mong makita si Sophia.
Ha? Bakit? Ano meron?
Halika!
Ano nangyari, Sophia? Bakit ganyan ang itsura mo?
Huwag mo akong alalahanin, Lucas. At pagod na rin akong magpabigat ng damdamin ng iba. May malubhang sakit ako, Lucas. Ang pagkapagod, pagkasaya at pagkalungkot ay ipagbabawal na rin sa akin. Tanging ang libro na lang ang aking kinakapitan. At alam kong hindi ka galing sa panahon na ito.
Hindi. Hindi ko maintindihan. Bakit?
Alam mo ba, natutuwa na ako na pinagkaloob sa akin ng Poong Maykapal ang aking hiling. Naalala mo yung libro?
Saan ito?
Ang librong yan ay tungkol kay Lucas.
Lucas?
Parehas kaming mahilig magsulat at lahat ng isinulat ko dyan ay pawang kay Lucas lamang. Araw-araw akong nagdarasal na bumalik si Lucas. Hindi ko matanggap ang pagkawala niya sa buhay ko na parang buong mundo ko ay gumuho. Kaya't kung napansin mong iniiwasan kita, ay para lamang hindi mo maramdaman ang pagdurusa kong ito. Palagi niyang sinasabi sa akin na kung siya man ay mawawala sa mundong ito, hahanap at hahanap siya ng paraan upang siya ay makabalik sa akin.
At ikaw ang dumating sa akin, Lucas. Nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat sa maikling oras na nakasama kita ay binigyan mo muli ng kulay ang aking buhay. Salamat dahil sa iyo, mawawala ako dito sa mundo na payapa at masaya ang puso.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Sophia, wag!
Salamat, Lucas. Salamat rin sa oras na binigay mo sa akin.
Sophia! Sophia!
Sophia!
Sophia, wag! Sophia, gumising ka!
Sophia!
Sophia, wag!
Mahal kong Lucas, minimithi ko ang bawat sandali na kapiling kita. Sa kabila ng lahat, ang alaala ng iyong mga ngiti at tawa ang nagbibigay liwanag sa aking buhay. Sana alam mo na aking puso ay masugid na naghihintay na makasama ka muli. Handa akong labanan ang tadhana at kapalaran para sa iyo. Ngunit sa sandaling magkasama tayo ay nabuo mo na ako. Isang sandali ng kasiyahan, hindi ba't sapat na yan para sa isang buhay? Maraming salamat sa buhay mo, Lucas. Nagmamahal ng lubos, Sophia.
Sorry, newbie pa lang kasi ako dito sa campus, hindi pa ako masyadong familiar. Like, I'm Sophia, by the way.
I'm Lucas.
Nice meeting you, Lucas.